Hello, good morning sa inyo, mga guys. So ngayong umaga, kasama ko si Nanay Rosie. Bumili ako ng kambing dahil nakasahod ako sa Facebook. So maraming maraming salamat sa nanonood sa akin, no? Sa nag-follow and then nag-share ng mga videos ko. Thank you talaga. Nakagrasya naman tayo ngayong umaga. So bibili tayo ng isang lalaking kambing. Ito nagkatong kambing naglagaw. Ari siya, oh. So, eto, may binili tayo dito, mga guys. Ayan. Ay, ang ganda ng mga anak niya.
Duwa sila, Butoy.
Ay, dako gid man si nanay na bahi, oh. Oo. Oo, dako siya, oh. Sige lang, Nay, panumdumon ko ngani. Ayan yung binili natin. Ayan pangalan, Nay?
Sinober.
Sinober. Ayan, oh. Sinober, ito yung binili natin kasi wala akong lalaki.
Isa ka bayi, oh.
Saan yung isang babae?
Mo mang isa ka bayi di, oh.
Diin? Ay, oo. Medyo gamay sa nanay, no? Mas dako ni nanay, oh.
Dako man eh. Oo, dako man na sa galing taas lang na yan.
So, bali, mga guys, yung isa pala, nanganak siya dalawa. So, namatay yung isa kasi nga baliktad, tapos malaki daw, hindi makalabas ng insakto. So, natagalan namatay. So, ito sana gusto ko yan, yung malaki, oh. Inuna ko lang to, baka makapos tayo sa budget. May pinapagawa pa ako sa bahay. Ay, cute mo. No, di ba?
Way pa ni isa ka tuig.
Ganda. Ha?
Way pa ni sukat, ah.
Ah, wala pa ni 1 year? Ay, wala pa. Hindi pa nagwa-1 year old, oh. Ang layo pa. Ang bata pa gali, no?
Ay, bata pa ni.
Laki na, mga guys, oh.
Gwapo, gwapo ni.
Ayan. Ito. Ganda, oh. Ito, ang ganda, oh.
Ang babae, oh. Ari isa lalaki, oh.
<laughs> Ang cute, bata, no?
kita mo, dagko iya
Oo ngani, no? Oo.
Kay wala pa na 2 bulan.
Ito muna, ito una. Ito, oh.
Kinulang gani gatas, kita mo, Damo nga gatas, ginduha didi silang do.
Ganda, oh. Oo.
Hindi.
Sige lang, ito lang sana mo. Si, sino ngalan niya ni?
Sinober.
Sinober, Sinober. Ayan yung binili natin. So, ayan, binili ko ng ganito, mga guys, no? So, ayan, naalagaan na natin yan. Ganda. So, ayan, ito kasi mga babahi namin, mga guys, oh. So, ayan, bali isa, dalawa, tatlo, apat yung babahi natin. So, ito kasi maliit pa ito. Alanganin pa magkasta dun sa isa. So, binili natin yung lalaki. Ay, di ba? <laughs> So, ang ganda ng mga kambing ko. So, maraming maraming salamat, mga guys, sa panood sa aking video, no? At saka, thank you talaga sa mga lahat nag-share. Tapos, magandang morning po. Eee, kakambing na naman si Maninoy. Alright.